Isa ang mag-asawang Carlos at Sarina Agassi sa mga nabiktima ng kumakalat na fake quote card sa social media. Ani sa naturang quote card ay sinagot umano ni Carlos Agassi ang komento ng mga bashers na ipinagdarasal silang maghiwalay ng kanyang asawang si Sarina. Ayon raw kay Carlos ay marami pa silang kantang gagawin kung kaya ay hindi mangyayari ang ipinagdarasal ng mga bashers. Nilinaw ni Carlos ang patungkol dito. Sa pamamagitan ng isang Facebook post, anya ay fake news ang nasabing quote card at hindi niya raw sinabi ang ganoong pahayag. Ngunit totoo na hindi sila titigil ng kanyang asawa gumawa ng kanta. Bukod raw sa nag-i-enjoy sila sa kanilang ginagawang pag-aalaga sa kanilang mga pets, ay isa sa pangarap nila na maibahagi ang kanilang talento na sila mismo ang nag-aasikaso ng lahat upang makabuo ng kanta. Na-appreciate raw nila hindi lamang ang kanilang mga taga-suporta, kundi maging mga bashers, sapagkat sa buhay ay hindi lahat matutuwa sa kanilang ginagawa, lalo na uso na ngayon ang mga negatibong komento. Mahirap na raw sa panahon ngayon na pumuri sa pinaghirapan ng iba, lalo na pag nakikita ng ibang tao na mas magaling sa kanila. Ipinagmalaki din nito na muli silang maglalabas ng panibagong kanta. May mensahe rin siya sa mga nais silang maging guest at makipag-collab. Aniya ay kailangan mayroong tamang bayad pag kinuha silang mag-asawa dahil wala nang libre sa panahon ngayon. Lalo na't maaabala sila sa ginagawa nilang kanta kada linggo. Sa huli, sinabi ni Carlos na forever sila ng kanyang asawa. Buong post ni Carlos Agassi, fake news. Di ko po sinabi yan. Pero totoo na di kami titigil sa paggawa ng kanta ng asawa ko. Bukod sa nag-i-enjoy kami, bonding time namin with our husky, border collie and cats. Eh matagal na po namin pangarap i-share ang talent namin, na kami nag-produce, meaning in our own terms yung gusto namin. In short, independent artist kami ni wifey, indie artist. Astig, yung mga bashers at supporters, we appreciate you all, thank you. In life you can't please everybody, and we all know that negative ang trend. Meta gusto ng mga tao, ayaw nila sa positive, at hirap sila pumuri lalo na kapag kapwa nila mas magaling sila, eh ni isang hit wala sila. Kami eto launching na this Saturday, 36 hit song. Gusto nyo kami i-guest? Bayad kayo. Gusto nyo makicollab, bayad kayo. Nothing in life is free and we don't need you. Ang saya ng buhay namin ni wife, so kung guguluhin nyo din lang weekly routine namin sa paggawa ng hit song at music video, make sure to make it worth our while. Ano yan, kayo lang makikinabang, kayo lang kikita tapos lalaitin nyo kami. At kami ni wifey ay forever.